Sa Koronadal City, timbog ang twenty-five years old na lalaki sa buy-bust operation kung saan nasamsam ng otoridad ang one hundred seventy thousand two hundred four pesos na halaga ng suspected shabu. Ang blotter sa report. Kinilala ang suspect sa alias na Ronel, twenty-five years old, residente ng Barangay Ambadaw, Datu Piang, Maguindanao del Sur. Nakuha mula sa suspect ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na mahigit twenty-five grams at may kabuuang halaga na one hundred seventy thousand two hundred four pesos. Nakuha rin mula sa suspect ang marked money na five hundred pesos na ginamit bilang buy-bust money. Ang suspect at ang nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Koronadal C P S para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Ang operasyon ay kinasa ng pinagsanib puwersa ng Koronadal City Police Station, Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit ng South Cotabato Police Provincial Office at Regional Intelligence Division one sa layuning labanan ng iligal na droga at panatilihin ang kaligtasan ng komunidad.